Premium Beat dot com.
So, hello mga guys. So, ito na po pala ang ating part two ng Granny. At tatapusin ko na po ang Granny. So, click nyo lang po ang like at subscribe para astig. Okay, so let's go. Easy lang pa din po tayo guys. O, easy pa din po tayo, no? Easy pa din po tayo. Okay. Okay, wait, wait lang po tayo. Day one na. Okay, let's go. Let's go guys. Okay. Magising na tayo. Magising na tayo guys. So, let's go. Punta na tayo dito bago pa magising si Granny. May tutunog dito eh. Alam ko yan eh. May tutunog dito. Huwag naman sana may malaglag. Ayun, baka nandyan pa si Granny, no? Hala, nandyan nga si Granny, guys. Nandyan nga siya, guys. Hala, baka. Huwag naman po. Ayun. Buti din niya po tayo nakita, guys. Survive pa din tayo. Survive pa din. Uy, nakikita daw niya tayo, guys. Okay. Tayin lang natin siya lumabas, guys. Aha. Uy, naglagay siya ng bear trap. Okay. Uh, labas na ba tayo? Sige, labas na tayo. Kaso baka nandyan pa siya eh. Diyan pa ba siya? Wala na guys. Oh no guys! Takbo guys! Nakita tayo niyan. Takbo guys! Nakita tayo niyan ni Granny. Nakita tayo niyan guys. Ata. Pupuntahan na tayo niyan. Ayun na po. Pumupunta na po siya. Pupunta po siya. Ayun na po siya. Sa harapan na po natin. Sensitivity. Ayan. Grabe guys. Grabe naman to. Nakikita kagad tayo.
Mm-hmm. Lumabas na ba siya guys? Mukhang lumabas na naman na siya. So, kaya, let's go. Mm-hmm. Ay, baka paakyat siya. Wait lang. Ayusin ko po camera. Dito ko na lang ilagay. Maganda ba dito kapag nilagay? Maganda yata. O sige. Tara na. Para di ako mahirapan maglaro guys. So, uh, pwede magtago dito. Pero kailangan pa natin ng ano eh. Ay kaso guys, may bear trap doon. Paano muna natin? Ayan guys. Nag-ingay tayo. Ayun, nalaglag. <laughs> Nalaglag guys. Nalaglag. Nalaglag guys. Ila, kita na tayo guys. Kita na tayo guys. Hmm, kita na tayo guys. Kita na tayo guys. Diyan na siya, tumatawa na siya guys. Okay, okay. Tumatawa na siya guys. Diyan pa ba siya? Wala na siya guys. Naglagay na naman siya ng bear trap. Pababa na yan guys. Pababa na yan. Pababa na ba yan? Bababa na ba siya guys? Bumaba na ba siya? Bumaba na ba? Oh no. Oh no guys. Akyat ba siya dito? Di siya umakyat guys. Andun lang siya. Hintayin lang natin siya bumaba guys. Kasi may kaila. Na guys, nakita niya tayo ulit. Bakit kaya ganito, no? Sigurado di natin to matatapos. Magpapahabol lang tayo kay Granny.
Do you want to play hide and seek?
Hindi natin to matatapos guys. Ito lang ata yung horror game na di natin matatapos. Paglaruan na lang natin si Granny. Diyan pa ba siya? Wala na kaso ang dami niyang bear trap. Grabe. Ang dami niyang bear trap guys. Saan na siya? Ano kaya mangyayari kapag nalaglag tayo dito? May sino yun? Ay, tara, tara, tara. Nandito siya.
Nandito siya guys. Nandito siya. Paktay, nalaglag tayo guys. Takbo guys, magpapahabol na lang talaga tayo kay Granny. Ala! Hmm, namatay tayo guys. Mukhang di nga natin ito matatapos guys. Ito lang ata yung laro na horror game na di natin matatapos. Tapos na natin si Slendrina, nakatakas na tayo sa kanya. Hindi natin matatapos talaga guys. Talaga guys. Pagtitripan na lang natin si Granny guys. Yun na lang gawin natin. Yun na lang gawin natin guys. Pagtripan natin si Granny. So let's go. Wait lang. So let's go. Pagtripan na, na lang natin si Granny. Pagtripan na lang po natin si Granny.
Ano,
Yun pa mas ata mas maganda po eh. Pagtripan po natin si Granny. So let's go. Baka malapit lang po siya dito. Okay, tignan po natin.
kakantahan tayo.
Baka nandyan siya. Uy, may book. Book. What is this book?
Tapos wala akong maasahan.
Tara, pagtripan natin si Granny. Magtapon tayo dyan ng book.
Wala. Ako lang talaga sa amin.
Hintayin natin siya kung saan siya pupunta.
Ako lang sa lahat ng anim, sa anim na magkakapatid, ako lang talaga mahilig sa mahilig sa tugtog, mahilig sa kanta.
Punta tayo dito. Diyan. Pagtitripan natin siya.
Masaya ako dyan eh.
Ayan, pagtitripan natin siya guys. Magtago lang tayo dito.
Oo.
Pagtitripan natin siya guys.
Wala talaga.
Hindi natin matatapos. Nahirapan ako guys eh.
Kaya pag mga sound sounds, masaya ako eh.
Nahirapan ako guys. Hindi ko to matatapos. Uy, ano to?
Oo.
Hmm.
Nawawala yung ano mo, nawawala yung boring mo, stress mo.
Ano to? Hindi man natin to mababasa. May blood. Ah, this is my fifth day on this house.
Kaya para ako mag-stress
She chases me whenever I go.
Yan, naluloko na lahat ng trabaho ko.
I'm quiet, injured, and my body hurts.
Amo na pagpasensya ko, ginagawa ko lahat ng mga trabaho ko pagkatapos niyan.
The only thing I remember before I wake up in this house, it's that I was driving when my car suddenly broken down.
Tapos na yung trabaho. Parang ginaganahan ako magtrabaho pag mga sounds.
I went out to see what the problem was when someone suddenly hit me in the head.
Wala, parang ano, tamad magtrabaho.
I have managed to open a repair of locks on the front door, but that's all. Why does she do this?
Kaya talaga masaya.
I hope, uh, I hope no one will experience the same thing as I do.
Masaya na ako sa Sound sounds ako, tapos hilig kong mag, hilig kong mag-videoke, mag-videoke ako.
If I do, I, if I If I do not survive this, and if someone find this message, I have noticed that she sometimes hide things outside, outside fruits, inside fruits.
Ano na?
Sometimes, sometimes hide, uh, things inside fruits.
Nasa
Okay, so um, sa fruit, ah, uh, may melon po kasi dito eh. Yung nakita nyo po yung, yung chop, yung pang chop po. Yun po gagamitin natin. Ito yung special key po. Uh, hindi ko po ito matatapos ng buo. So, pagtitripan na lang natin si Granny po. Babato natin to. Saan na ba siya? Saan na ba siya? Sana wag naman po siya nandito. Mamatay po tayo. Nakalak! Dito na lang po tayo. Hala! Dumi ng kanal. Ba't pa tayo ng ano dito? Dumi-dumi nito dito. So guys, titripan lang natin si Granny. Yan lang gagawin natin. Mm-hmm. So, alam nyo po dito umakyat eh. Di ba natandaan nyo po? Bigla niya po akong ginamscare dito. Talagang dito pa. Ditong dito pa. Sana wag naman siya nandito guys. Wait lang, sino ba yun? Ay, andito siya guys. May narinig ako nagbukas ng pintuan guys. Pagtitripan natin si Granny, yan gusto ko.
Sa mauna muna ako kumain. Lagyan ko na yung sauce.
Eh, pero gagawin na muna natin yung mga ilang task. Ay, kala ko si Granny. Special ano to eh. Ayan o, buksan na.
Walang walang hanggan buong binabalik na.
Nakabukas na. Ano to? Ay, ano to? Ano to? Ano? Lalala, may spider! Ah!
It's too late for me.
May spider! Guys! Anong kayang spider yon? Mga karantula-karantula yon. Hindi yun spider. Ang laki-laki. Wala, anong to? Ano tong ads? Skip na natin yan, guys.
Okay. Ayan na po guys. Day three na. Namatay tayo. Pagtitripan lang naman natin si Granny. Kasi di natin to kaya. Mahirap to. Nahirapan ako guys.
Nag-start rin lang ako na
Nahirapan ako guys. Go. Ito lang ata yung mahirap na game na nalaro ko. Aha. Pagtitripan lang naman natin si Granny.
Napaantok lang ako.
Ba't mahirap pa yun? Bumaba ka na, Granny! Hindi kita bibigyan ng dos. Ayaw ko. May utang ka pa sa akin eh. Ay, may utang pala ako sa'yo, no? Pero di ko pa din bab- pero di ko pa din babayaran yung utang ko sa'yo. Nanghihingi ka ng dos? Bawal. <laughs> Ayaw ko nga. Saan mo, saan mo pang bibili yon? Candy? Wala ka na ngang ngipin eh. Huwag ka na bumili ng candy. Baka masira lang ngipin mo, Granny. O, tara, tara. <laughs> Papabol tayo, guys. Mahina ka pa, Granny. Di ka man na nga. Uy, uy, uy. Ala, mamamatay tayo, mamamatay tayo. Ah, wala na. Wala na, wala na, guys. Pinagtripan kasi si Granny. Ayun tuloy. Wawa. Day four na. Wawa naman. Hmm. Grabe guys, pilay na tayo. So kapag maglakad tayo, may ganyan na oh. Ayun oh, maingay na guys. So pabayaan lang natin. Ganyan-ganyan lang. Eh, kapag, kapag namatay na po tayo, wala na po, mag-e-end na po yung video. O, tara. Ilang beses yata natin pagtitripan. Laglagin natin to lahat. Lahat yan, laglag na. Pati to, laglag na. Lakas ng trip no na. Yan, laglag na yan lahat. Hoy, Granny, pilay na ako. Chupe, chupe, doon, chupe. Chupe ka. Hindi kita bibigyan ng dos. Hindi kita babayaran ng dos. Chupe, chupe, chupe. Doon ka, chupe. Chupe, doon, alis. Hala. Hala, di. Titripan natin to si Granny. Don't go away, go away, chupe. <clears throat> Takbo, takbo, takbo. Wala, kahit pilay pa ako, Granny, mas mabilis ako sa'yo. Chupe, chupe.
Chupe, chupe, chupe. Chupe. Takbo, takbo guys, takbo. Wala na guys. Ano ba meron dito? Chupe, chupe. Don, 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 don. Chupe, chupe. Chupe, chupe. Oh, oh. Alam mo, papatay niya na tayo. Chupe, chupe. Ala, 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 ala. Ayoko pa mamatay. Ayoko pa mamatay. Tara, pagtripan natin to. Nagagalit yan eh. No, wala na. Patay na tayo guys. Hindi natin matatapos si Granny. Hindi tayo makatakas guys. So, uy, may ads na naman. May ads na naman. May ads. Ay, last day na guys. Last day na guys. The last day. Wawa na. Mamamatay na tayo. Sige, magpapa magpakamatay na tayo kay Granny. Okay lang yan guys. Alam ko si Granny nasa taas. Uh, uh, bye bye guys. Tong video na to ay mai-end na. Goodbye. Patay na. Wawa na guys. Eh. Wala na, mapapatay na tayo. Kawawa naman karakter natin. Hala, lalaglag niya tayo guys ulit. Hala. Ilalaglag niya tayo ulit. Uy, nalaglag na ako. Ah, di ka nagtututbrush ng ngipin mo. Ay, wag mo ko tulak. Uy, Granny, wag. Ah, wawa, sinampal. Wawa, game over na guys. Game over na. So, sana at nag-enjoy po kayo sa ating video. I-click nyo lang po ang like, like at subscribe para astig. Okay, bye!